Welcome to Germany!
Red kuya.
Good morning, Germany! Palit ng driver. Bago ang ating driver for today's
Fresh. For today's video.
vlog dito sa Germany. May bago tayong driver. Ayan.
Kita mga burog.
<laughs> Ayan ang ating mapa. Good morning!
Border shop.
Diyan kami pupunta.
Border shop, Germany.
Bibili ng alak. Dito tayo sa bilihan ng mga alak. Murang alak. Dito tayo muna. First stop sa Germany. Bibili tayo ng murang alak. Border shop. Yan.
Border shop, shop, shop.
24 hours bilihan ng alak. Welcome to Border Shop. So, papasok tayo dito sa border shop para mamili ng alak. 1:00 ng gabi.
Ay, 7.
Dalawa.
Wala mo, kakainin ako madaling araw.
Pasok tayo sa loob. Dito ang bilihan ng murang mga alak. Any kind of alak nandito. Ayan na nga yung aking red wine.
Ayan, favorite natin.
<laughs> Nanginginig ka na, Neng? <laughs> Nanginginig ka na sa alak o nanginginig ka sa walang tulog? <laughs> Wala pa kaming tulog. <laughs>
Nanginginig siya sa akin. Laki.
Wala pa kaming tulog. Walang tulog. Hanggang makarating ng Austria.
Dalawang tequila, tatlong ano, habagay lang. Meron po tayo sa inyo.
So, lahat ng alak. Sa ano to, boat ito, barko to na bilihan ng mga alak.
Alam na alam.
Nandito yung mga murang alak. Lahat ng klase ng alak.
Ayan, oh, 115.
Nandito.
Ano, Zin?
Sige, ay, isa.
Hala, iba-ibang klaseng wine.
Tatlo.
Okay, o tama yan.
Tatlo. Tsaka dalawang
Yung
Tapos
tequila.
mga favorite nating wine yan.
dalawang ano tayo, dalawang tequila.
As tequila.
Ay, pwede ka palang tumikim. Ako kami pala.
Hindi pwede.
Hindi kayo pwede
Ba yun?
Ano ba yan?
tumikim.
Sabi ko sana patikim.
Kaya nga eh.
May ay.
Tikim nga.
Ano ba yan? Sarap.
Pwede?
Saan? Hindi. Magdadrive <laughs> kami. Sira ulo ka.
Pag uwi, pwede tayo mabili.
Si Isang pwede na mag-alak dahil tapos na yung 6 hours niyang drive. Kami, ni Angelo, hindi pa.
Yes, dalawang bansa na ma-drive ko, guys.
From ano siya eh, Sweden to Denmark. Tapos si Angel na ngayon, Germany hanggang boundary ng Austria.
Ay, si Angel sa
Ako sa Austria. Si Angelo magda-drive ngayon. Ayan. Sa Germany siya.
Germany.
Kasi si sa Sweden to Denmark yung drive niya.
Denmark.
Kaya pwede na siya kuminom ng alak, mag-wine. Kami hindi pa. <laughs> Maligaya ang hinayupak. So, kami hindi pa kami pwede.
Ay, dito yung ano.
Dito na tayo sa second floor.
Ay,
Dito. Second floor na tayo.
sa loob. Mura dito.
Meron talaga siya.
Atin, sa atin.
Sa atin lang naman ang mahal eh. Sabi mo sa content natin.
<laughs> Daming alak. My goodness. Dito tayo sa boat. Ayan na. Oh. Sa second floor na tayo ng boat. Bayless. Tequila, oh. Hello, ito. May malaking tequila here. Ito ang malaking tequila. 3 liter. May iba-ibang klaseng tequila. 24 hours to nabilihan ng alak. Maaga pa kami ngayon. Kaya wala masyadong tao dito. Kasi anong oras na ba?
Wala na muna silang ano.
1:46 ng morning. So maaga kami.
Ito na ata siguro yung bago.
24 hours to. Walang tao, kami lang nandito.
Ayun na, tingnan mo. Try natin.
May iilan lang na mga tao pero kunti lang.
Pwede na yan. Wala na eh.
So it's good for us three. Ito na si Angel.
Hello! Sa vlog ni Ate Isel.
Ang fresh mo dyan, sis.
Sis, syempre.
Ayun pala.
Magta-try na naman siya, oh. Kanina, andyan lang yun eh. Hindi niyo nakita?
Magpa-platinum pa tayo, ganun din naman.
Iba-ibang klaseng tequila.
Tequila bibili ko puti. Ito tequila pero.
Tapos meron pang, ayan,
Di ba ito yung binili mo nung ano?
ang mura dito.
Ano tayo?
Wait. Parang ano, doble ang price.
Kakain tayo dito pag...
Ayan yung mga binili namin.
Ayun.
Dalawang tequila, may ano, dalawang wine.
Ito kailangan lang, ito, kasi inumin lang natin ito sa ano,
Saan lang namin, saan to natin inumin? Pakiliwanag mo saan yan iinumin?
sa Austria.
Sa Austria.
Yun lang talaga.
Sa Austria.
Okay po.
Tapos yung jeg, ano, yung maliliit, saan?
Sa concert ni Adele.
<laughs> Sa concert na Adele kasi.
Papasok namin kasi bawal mapasok ng malalaki doon.
Oh, ayun. Ayun ang paliwanag niya. Bawal kasi magpasok ng malaking ano doon. Kaya ayan, maliliit. Ayan, tapos na kami sa aming alak. Namili na kami ng alak dito kasi mahal sa Austria. So, 3 days kami doon. Kaya dito kami namili. Dumaan na kami dito. Pero babalik rin naman kami dito kasi nandito yung ano ni Adele. Ang concert. Mga palahubog sa Germany. Hindi pa pala sa Germany, sa Austria. Ang aming alak. Lalasing na si Isan sa kakaano niya. Free taste. Naka third floor pala tayo. Kala ko ano lang, dalawa lang. Lasing na sa free taste.
Pretty spills.
Aray ko, aray. Tapos na tayo. Bumili ako ng aking Toblerone. Kailangan ko ng sugar. Bye, border shop! So, tuloy-tuloy na ang aming biyahe. Hihinto na lang kami pag kailangan naming mag, ano, toilet. Hanggang Austria na. Morning. Morning, Germany. Morning, Germany. Ano na, 3:17 ng umaga. Hindi pa kami natutulog. Ayan ang aking ano, masyado maliwanag. Ayan ang driver. Ayan. Tapos si sis, ayan si sis. Ay, kita niya ba? Ayan, tulog na siya. Ayan mga gamit namin, no. Ayan. Ayan ang aming Toblerone. If ever na ano kami, kailangan namin ng energy, ng sugar. May malaki kaming Toblerone dyan na nabili sa border. Ayan. So, ano na lang, 10 hours and 45 minutes sa aming ano, sa aming patutunguhan. Wala pa kaming tulog dalawa. Yung tong driver at saka ako, wala pa kaming tulog kasi bawal kaming matulog. Kailangan may gising.
Asan na yung ano niyan? Ito. Naubos na niya yung Red Bull niya. Akin na yan yung aking Pepsi. Kailangan magising. Meron akong kape dito. Meron akong water dyan. So, ayun lang. See you later.